Tito Sen, si Senator Jinggoy ho ba eh, humingi sa inyo po ng permiso po to travel abroad?
Mayroon dumating sa akin na sulat, I think, ano, pero hindi ko na na-actionan kasi hindi yata siya pinayagan eh.
Ng Sandiganbayan?
Ha?
Ng Sandiganbayan.
Oo, hindi siya pinayagan eh.
Opo, kasi
Kasi sa akin kasi, kung personal ang lakad niya, personal, hindi siya kailangan magpaalam sa Senate President eh. Kahit sinong mga senador. Pero oras na official ang lakad, yun ang pinapayagan, yun ang kailangan ng authority ng Senate President.
Opo. Kung gagamit siya ng kanyang diplomatic passport.
Yun nga, dadamit siya ng diplomatic passport, therefore official yung business niya, therefore Senate President kailangan payagan siya.
Opo. So,
Pag yung regular passport niya at saka personal na lakad niya, gusto na niya magbakasyon sa kung saan lupalop eh, hindi niya kailangan magpaalam.
Okay, sige po. So, meron pong report na amin pong napakinggan na meron daw pong isasampa, rekomendasyon na kaso na isasampa sa isang dating senador at nakaupong senador. Muli po, ano ba ang panuntunan ninyo dyan kung sakasakali pong maglabas ng arrest warrant ang hukuman laban sa isang nakaupong senador?
Ang pinaka the worst situation is hindi kami papayag ng isang senador ay habang nagsesesyon ay aarestuhin.
Mhm. Mm.
Yun ang pinaka-tradisyon dun eh. Eh, pero outside of that, eh, wala tayong magagawa. Like for example, yung panahon ni Sonny Trillanes, di siya lumalabas ng Senate, nandun siya.
Mm.
Pero nung nakaraman niyang may warrant at dumating sila, hindi matanda ko sino general yung dumating doon eh.
Mm.
Tapos pinakita sa akin yung warrant. Sabi ko, pakita niyo kay Sonny.
Mm.
Ang kinakita, sumama naman si Senator Trillanes.
Mm.
Si Senator De Lima, ganun din, hindi siya, nasa Senate siya sana, kung nagkakamali, 1 or 2 days lang naman.
Hmm, mhm.
Pero she wanted to go home, sabi niya, dahil may mga gamit, mga damit, mga ganun siya. So, sumama siya nung inaaresto siya.
Hmm, opo.
Ano lang yun, tradition lang yung sinasabi. Kasi nangyari nung, remember, nung panahon ng 8th Congress, inaaresto nila si Manong Johnny for rebellion complex with murder na charge si Senator Drilon, yung Secretary Drilon nung dumating doon sa Senate noong panahon na yon.
Mm. Mm, mm. Mm. Opo. Mm. Hmm. Hmm, mhm, mm, mhm.
Hindi pumayag si Senator Salonga dahil may session eh.
Mm, mm.
May session eh. Yun namang sinasabing hindi pwedeng arestuhin ng isang legislator, sabi ng Constitution, kapag Congress is in session. Ang ibig sabihin nun, pareho ngayon, in session kami, no?
Oo.
Ang krimen lang na hindi mo pwede siyang arestuhin is A crime punishable by 6 years and below. Pero more than that, hindi. Hindi kami exempted doon. In other words, kung ang krimen eh slight <laughs> physical injuries or let's say speeding, katulad ko, hindi mo ko pwedeng hulihin.
Opo. Pero kapag po ang krimen is mga non-bailable or graft na more than 6 years po ang penalty, hindi po kasama yon sa sinasabi.
Hindi po kasama yon.
Okay.
Wag lang naman sa session hall.
Opo. Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.